Nagsimula ang episode 8 sa eksenang mabilis na hinahabol ni The Crawler, Koichi, ang isang magnanakaw na nakasakay sa motorsiklo matapos manloob sa isang convenience store. Gamit ang kanyang glide quirk, sinundan niya ito sa mga makikipot na daan habang iniiwasan ng mga sasakyan at poste. Ayon sa ulat ni Koichi at sinabing ang mga ganitong gawain ay para lamang sa mga lisensyadong hero. Dagdag pa rito, walang paalam niyang pinirmahan ang suot ni Koichi na hoodie na may design ni All Might. Nang tinangkang burahin ito ni Koichi, sinabi raw ni Celebrity na mas mahalaga raw ang kanyang autograph kaysa kay All Might sa pan, kasama ang mga paandar niyang rela. Ibinahagi raw niya ang kanyang pagkainis sa ugali ni Captain Celebrity, lalo na sa yabang nito at panlalait kay All Might. Dito na raw nagsalita si Knuckle Duster at sinabing hindi dapat masyadong bilib si Koichi sa bagong hero. Habang abala sa mga personal na usapan ng grupo, ayon sa kanyang obserbasyon, tinignan niya kung may media o kamera sa paligid. Nang wala raw siyang makita, tumanggi siyang tumulong at sinabing dapat daw may official rescue order muna. Hindi raw ito matanggap ni Koichi kaya't agad niya bang lumilipad palabas. Pagkababa nila, sinabi raw ni Celebrity na siya ang bida ng rescue na iyon, ngunit pinayagan si Koichi na kunin ang credit para sa bata basta't walang vigilante costume sa litraders na bumaba mula sa stage. Isa raw itong babae na pamilyar ang mukha sa kanya, at kinilalang si Makoto Tsukauchi. Si Pop naman ay tila nainis, lalo na nang makita niyang biglang nilapitan ni Captain Celebrity si Makoto at sinimulang ligawan ito. Nang makalapit si Captain Celebrity kay Makoto, pinakilala ang sarili bilang Christopher Skyline at sinabing gusto niyang i-feature si Makoto sa isang exclusive press segment na halata namang paraan lang niya para magka-date. Napansin raw ng dalawa na si Makoto ay mukhang natutuwa rin at game sa alok. Makalipas ang ilan sa mga pinaggagawa niya sa Japan. Bigla raw natigilan si Captain Celebrity at namutla. Halatang natakot siya na baka makarating sa asawa niya ang balita ng kanyang mga date at pakikipaglandian. Dahil dito, agad daw siyang nagpaalam kay Makoto at nagmadaling lumipad papunta sa bangko. Matapos iwanan ni Captain Celebrity si Makoto sa cafe, agad raw siyang lumipad patungo sa bangkong niraransack ng kriminal na may mukhang dolphin. Mabilis niyang pinasok ang gusali at sa loob lamang ng ilang segundo, nailigtas ang lahat ng hostages. Gayunpaman, bago pa